Ayun, so mga idol, no, uh, part two tayo, no. Uh, wala eh, kailangan lang tiyagain talaga yung pila, no? Hanggang makapasok tayo sa loob para malaman nyo lang kung bakit may ganun kahaba yung pila, no? Kung ano yung problema. Ako, yun nga, uh, nakausap ko yung taga P I T X, basa namin doon eh, ganun na nga, no? Ang nangyari, ah, uh, yung mga walang stored value, naiipon sa loob. Kaya ang nangyari, nung naipon sa loob, nag-aawat sila ng tao. Kasi nga, hindi mo pwedeng pagsabay-sabay naman yun. Hindi mo kayang kontrolin ng buhos ng tao. Kaya napatuloy pa rin yung mga, yung mga nakapila, no? So, medyo may problema lang talaga sa, hindi ko alam eh, paano solusyon gagawin natin doon eh. So, dapat siguro, para maiwasan yung pila sa mga pasahero, dapat may mga stored value na rin kayo. Mahalaga kasi may stored value. Kasi para hindi nakikipila na matagal eh, no? Parang sawa yan. Ang nangyari bago ka makapasok sa loob, ikot ka muna. one, two, three, one, two, three, four, apat, apat na pila. Paikot talaga. No choice mga idol. Maano na lang ako, no, kung paano gagawin sa pila. Yan pa rin, no? So walang tigil yung pila. Talagang no choice. Kasi sabi nila every Monday lang daw ganito, pero hindi ko sure eh. Ano yun, kada Monday lang may pasok ng mga tao, siyempre, di ba, araw-araw yun. Kaya para sa akin mga idol, no, uh, sa mga aapak ng P I T X, kung mag-L R T kayo, kung gusto nyo medyo iwas abala, bili kayo stored value. Kasi meron pang isang life hack dyan mga idol. Kung gusto nyo mag-L R T talaga, ang uh, mangyayari, tingin ko, kung kaya nyo bumaba ng N I A Station sa may coastal, mas maganda sumakay doon para maiwasan yung ganitong pila. Kung galing kayo ng P I T X, pwede kayo mag-coastal. Baba na kayo doon, tapos doon na kayo mag-L R T. Kasi wala eh. Hirap. Ayun o. Ang hirap. Prepare ko lang yung stored value natin. Sana may load ako. Alam ko may load pa ako eh.
So, kung maririnig niyo yung beep card na sinasabi nila, yun yun. Stored value. Meron ako nakatago lang sa loob. So, dalawang pila rito mga idol. Dalawang pila. Dito sa sa kabila. Kanan tayo, kanan. Tayo sa kabila. Ah, dalawang pila naman to.
Wait lang po ah. Wait lang sir, wait lang.
Pasensya na mga idol, hindi na ako magkakap. Oh, dalawang pila kuya, dalawa. Tatlo nga sana yan eh. Tatlo nga. Kaya lang yung x-ray nila, dalawa lang ata. Ayan oh. So, dito pa lang mga lods, no? Kita nyo yung pila. Ayan oh. Yan yung mga walang stored value. Kaya, imagine niyo, ang daming tao sa baba kanina. Ima- imagine niyo kung ilan lang ang mayroong stored value. Ang tanong dyan, ilan ba ang available na stored value ticket? Yun yung may problema. Kasi ang, ang hirap ng ganun eh. Yung hindi rin natin alam kung ilan ang available na stored value. Diba? Sana hindi ako pagbawalang kumuha, diba? Okay, so yun ang magiging problema natin.
Angat na lang sombrero, sir. Yung mga bag po, pahiga po ang lagay. Dahan-dahan lang po sa paglapag. Yung may mga laptop po dyan, may tray po tayo, palagay na lang po sa tray.
Nasalang na ako. Nasalang na ako.
Yung mga sombrero po, paangat na lang po.
Yan mga lods.
Sa lahat po ng papuntang Maynila, sa kabila po ang sakayan. May hagdan po dyan, may elevator. Akyat po kayo, tawid po kayo sa kabila. Sa lahat po ng pa Maynila, going north, sa kabila po ang sakayan.
Yan. Grabe mga lods. So yun mga idol, nakasakay na ako, no? Ayan, no? Kita nyo yung dagsa ng tao. So ganun na nga mangyayari mga idol. Yun yung possible na nakakasakay agad. Yung merong stored value. Kasi pag wala kang stored value ticket, pipila ka doon, yung mga tao nagkukumpulan na. Ayan, no? So mga lods, no, meron akong turo sa inyo life hack, no? Pag nag-L R T kayo, kung galing kayo ng P I T X, uh, I mean kung galing kayo ng South, no? Mga galing Calabarzon, no?
Ang susunod na istasyon ay Ninoy Aquino Avenue Station.
Yun yung problema. Kung makikita nyo isang video kanina, mga lods, pasensya na ha.
Next station, Ninoy Aquino Avenue Station.
Paki-review na lang yung isa kong video na a-upload ko na rin, no? Yun yung haba ng pila. Ang hirap nun mga idol. Di natin kaya yun.
Siguro para sa akin, diskarte na lang. Papayuhan ko kayo, no? Kung galing kayong Calabarzon, no, yung kung hindi na kayo, ah, para iwasan nyo yung ganung pila, kung kayo ay mag-L R T, kung galing kayo ng South, no, galing kayong Cavite, galing kayo ng uh, Tagaytay or basta yung dadaan mismo ng P I T X. Dalawa naman yan eh. Merong biyaheng Lawton na magmamakapagal, no? Ah, pwede yan. Pwede kayo mag-coastal.
Paalala sa mga pasahero, ugaliing humawak sa mga safety handrails.
Mas madali doon kasi sasakyan nyo na lang yung L R T sa M I A.
Reminding all passengers, always hold on to the safety handrails.
Yun, medyo mas konti ang pila ron mga idol. Lalakad lang kayo ng konti. Kesa naman makipagbrasuhan kayo dun sa pila.
Ingatan po natin ang ating mga personal na gamit gaya ng bag, cellphone, wallet, at maging ang stored value card o single journey ticket na gagamitin sa paglabas ng mga istasyon o terminal ng tren.
Kasi ganun talaga mga idol eh. Sabi nila every Monday daw, pero parang para sa akin hindi ano eh. Hindi, basta hindi sulit eh. Malilate kayo, malilate kayo talaga.
Please secure your personal belongings, such as bag, cellphone, or wallet, as well as the stored value card or single journey ticket that you will be using to exit from the stations or terminals.
Sobrang malilate kayo sa mangyayari na yun. So okay. Um, ano pa ba? Isa pa siguro kung dadaan ng Baclaran, may footbridge naman. Yung sa may bago nila, Redemptorist Station. Doon na kayo sumakay. O, di ba? Redemptorist. Doon kayo sumakay. So, may option kayo. Isang M I A or sa may Redemptorist. Kung papunta kayo ng Doctor E. Santos, ha? O papunta rin kayo ng Roosevelt. Kasi dugtong naman yan, di ba? Tatawid lang naman kayo sa loob station. Sa loob ng station, meron namang bridge dyan, eh, di ba? Para kumabila kayo. So, yun lang mga lods, no? Para makatulong sa mga kababayan natin, lalo sa mga taga Cavite. Kasi ang hirap mga idol, eh, danas ko yan eh. Ah, yung tropa ko isa galing ng Tagaytay, no, nakabili ng bahay sa Dasma, Gentry, di ba? So, ang hirap, iba at mga taga Laguna, di ba? So, kung kaya nyo naman sumakay ng bus at kaya nyo bumaba ng coastal, doon na lang kayo bumaba sa coastal. Tapos lakarin nyo na lang kasi yung coastal, dating Coastal Mall, yung kabila nun, yung L R T station doon, ang tawag doon M I A Station.
Paparating na sa Ninoy Aquino Avenue Station. Approaching Ninoy Aquino Avenue Station.
So, para mas makatipid kayo ng oras mga idol.
Ninoy Aquino Avenue Station.
Okay? So, ayaw natin maranasan ng mga kababayan natin yun.
Ninoy Aquino Avenue Station.
Kaya mga idol, sana mapanood nyo yung video. And pasensya na ako medyo mahaba kasi hindi talaga ako nagka-cut ng video. Para makita nyo lang. So, bababa na tayo. Samahan nyo ako hanggang baba. Ay, grabe.
Para sa akin mga lods, maganda naman yung ano, maganda naman yung biyahe. Kaya lang nga, nagkakataon pag Monday daw, kumpul-kumpul yung mga tao. So, araw-araw yun. Siyempre, hindi na naman Lunes, di ba? Para sa akin, hindi lang naman Lunes ang pasok ng tao. Araw-araw tayo pumapasok. Except siguro iba, walang, walang pasok ng Sabado or Linggo, di ba? Pero para maiwasan yung mga idol yung ganung pila, yun lang. Okay? Samahan nyo ako hanggang palabas para kahit papaano naman eh, masulit natin yung video, di ba? Grabe late, malilate ka talaga pag ganun ang biyahe mo, di ba? Pansin niyo ako mga idol, no? Naglo-load na ako ng marami kasi nga para, di ba? Hindi sayang, di ba? Kasi abala yun pag wala kang stored value. So malaking bagay may stored value ka. So yun lang mga lods, no? Muli, uh, maraming maraming salamat sa pagtutok sa channel ko, no? Uh, kaya ako nagawi kasi ng P I T X din kasi nga meron kaming uh, kinukuhang property doon, medyo may dinalaw lang talagang sinusubukan ko rin yung biyahe kung kaya ko eh. So ito na yung N A I A station. O imagine niyo ako mga idol, dayo lang ako dun sa Cavite eh. Di ba? Tapos doon ka sasakay sa P I T X, medyo talagang maganda yung P I T X eh. Kaya lang mga idol talaga sa sobrang dagsa ng tao, sobrang dami niya. Tingin ko hindi, unless pagdagdag ng exit tsaka entry points yung ano, na yung L R T, di ba? Kasi parang ilan, ilang piraso yung ano, siguro hindi natin nabilang kanina eh. Ilan lang yon yung mga entry points nila, di ba? O kaya siguro, ah, uh, yung pinag-i-insert na ng ticket, sana dagdagan nila, no? Tsaka x-ray machine siguro, siya, kahit isa pa. Tatlo siguro pwede na. O kahit siguro dalawa, laban na yun eh. Kasi sa M R T nga eh, di ba? Shaw Boulevard, di, grabe yung ano dun. Grabe yung dagsa din ng tao kasi ano yun eh, Central Station yun, di ba? Oo. Kaya siguro mga lods, laban na yun. Siguro dagdagan na lang natin yung ano, yung insert ng uh, yung mismong pasukan. O, yung pinagsusuksukan ng ticket natin, di ba? Okay mga lods, maraming maraming salamat ha. Late ako ngayon. Grabe.